So meron Innova dito na putulan ng timing belt. Ngayon, base sa initial inspection, sa ibabaw nakitaan na biyak yung camshaft, saka pati yung camshaft cap, no?
Oo, camshaft cap.
Yun ang biyak.
Mm.
So naputol ang timing belt, nag-abot ang piston.
Mm. Piston.
Oh, pati oh, balbula.
Balbula. Ayan o.
Oh.
Ayan o. Lubog o.
Yeah.
Mm. Lubog. Ayan o. Ito okay.
Oh.
Angat. Ito mga lubog.
Lubog. Ah, nga.
Kaya ito yung mga kwan. Yan yung mga bumaluktot.
Oh.
No? Hindi gaya sa kwan, no? Sa Ford.
Kan ba sinubukan mo ba itong binuo mo na tapos pinaandar?
Alin?
Ito? Si sinubukan mo lagyan ng ibang belt?
Oo. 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 Pinandar ko. Kwan siya? Ah, palyado tapos, kwan.
Palyado makina talaga, no?
Tapos bumubuga ng hangin sa intake. Tama nga, intake. Ito yung mga singaw ng intake.
Ah, singaw, lakas.
Oh. Mm, bumabalik.
Ah. So, ayan mga kaibigan, nahantong sa buksan talaga ang cylinder head dahil singaw.
Mm. Ah, dahil sa timing belt.
So, abangan natin yung laman nito.
Mm, mm. Sunod na
Pwedeng marami pang makikita dyan.
uh, makikita dyan.
Maring may butas na piston.
Sana wag.
Oh, kung mamalasin, ha.
<laughs>
Kung buenas-buenasin, hindi yon mababasag.
Basag.
Oh.
Oo.
Kasi baluktot ang kan eh, balbula eh.
Oo.
May insidente na mababasag din ang piston eh, yung may nangyaring ganyan.
Mm. Ang sakit nito, kan nagkaroon ng leak dito sa oil seal.
Sa oil seal. Oh, anag, oh.
Uh, bina, binasa niya yung timing belt, lumutong.
Oh. Kaya yun ang dahilan na pagkaputol.
Oo, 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 kahit wala pa sa kwan.
Kung wala man lang tagas, hindi yun basta-basta sana maputol.
Mm, oo, maputol. Matagal pa dapat yun.
Kasi sabi nung customer na nagpagawa, last year lang daw pinalitan ang ano, drive belt, ah, no, timing belt.
Mm, mm, no, last year lang daw. Mm, mm, oo, hindi. Dahil nagkaroon ng tagas ang kwan. Oil seal.
Kaya mali, parang may kulang nung pinalitan, dapat si, din, dinamay na ang oil seal.
Mm, oo, oo, lahat-lahat dapat yun.
Oh.
Oo, dapat lahat dapat.
So ngayon, abangan natin yung ano nito, pagbaklas.
Susunod.
O busy pa si Sadik, hayaan muna natin na kan magtuloy yung trabaho.
Ay, saan? Alas okay.
Ayun oh, marami ng pyesa. Oh, ito yung belt oh. Warak. Oh, talagang oh, oh. Hindi bubuhayin ang makina niyan, basag. Mo, Sadik. Ang balbula, matibay talaga yan.
Oo.
Talagang matibay. Pero pag once uminit ang makina, walang matibay dyan.
Oo, ito yun.
Lahat lalambot yan.
Lahat lalambot yan dahil sa init.
Yung bakal, pag nainitan yan, akala mo tinapay yan.
Oo. Oo. Oo.
Malambot.
Lalambot yan.
Kaya maraming bibigay talaga pag naputulan ng belt.
Oo, yan.
Oh, aywa, yalla.
Ay, mga sukol.
Kalas cylinder head bolt ha.
Oh, kalas. Ganun sakar.
Tsakar.
Uy, tubo.
Hop. So, habang binabaklas yung cylinder head bolt, uh, abiso ko lang sa inyo mga kaibigan. Itong si Sadik na napakalupit na kaibigan ko, ito ang mabilis lapitan pag may problema kayo sa mga makina nyo.
Huwag na.
Tawagan nyo lang ako o kontakin nyo lang ako or tawagan nyo lang siya.
Kaya sakit ng ulo.
Pupuntahan kayo. Home service kayo pag may problema kayo dyan sa mga makina nyo. Huwag kayong mag-atubili na magsabi. Baluktot dyan.
Ayan ah.
So, nabunot na ang cylinder head. At tignan natin kung alin ang mga may mga damage.
Hmm, hindi.
Yung lock baka mawala ah. Kailangan mo pa ba yung, yung lock?
Ano eh. Oo naman. Tama ko, hindi lang nakita ko. Ah.
Ay, baluktot oh. Kitang-kita oh.
Ayan.
Oh, baluktot. Dito sa puno oh, namaluktot dito oh.
Oo, sa puno. Hmm, sa puno.
Tapos yung, yung face niya, wala, hindi na rin maganda yung ano oh.
Hmm. Wala na yan.
Nangitim lahat eh. Kaya tama lang na overhaul na yan.
Parang bulalo eh. Oo.
Putol oh.
Ay, hindi. Alam ko na, sir. Alam, nilagyan, nilagyan nila to, kwan pala to.
Basag ang cap.
Online to.
Hindi, pero quality nila.
Ah, yung quality.
Basag.
Oo, oh, yung quality niya. Totoo yun. Walang kabuhay-buhay, oh. No?
Parang kondido.
Hmm, kundido siya. Hindi siya yung pandiinan, no?
one thousand hours later. Eh, konti na lang. Mga bracket-bracket na lang. Actually, umandar na. Maganda yung andar.
Ban, ban, ban lang naman.
Yung piston, okay talaga yung piston, no? Hindi siya basag.
Ah, okay siya. Hmm. Ah, hindi siya. Okay siya. Diba?
Ayun.
Okay.
Ang pinalitan, yun, yun, yung camshaft, tsaka camshaft cap.
Thumbs up. Thumbs up.
Yun lang ang basag.
Um, balbula.
Pati yung ano, mga balbula, oh, palit lahat, valve seal.
Balbula. Palit ko na rin bulb guide. Bulb ring.
Oh. Obligado yun.
Kasawa yan.
Para maganda ang yung andar pagka bago lahat ng laman ng cylinder head.
Oo. Binuksan na rin yan.
So pag umandar, break in na lang.
Oh, one twenty kagad to.
Oh. Oo.
So, umandar na mga kaibigan ang makina nitong Innova. Ngayon, inoobserbahan kung may tumatagas na langis o kaya sa fuel, at inobserbahan din yung andar ng makina kung palyado para makita kung maayos ang pagkatrabaho. Pagkatapos mo nang maobserbahan, kailangan po munang i-break in ang makina ng isang araw lang paandarin na naka-idle speed para lumapat ang mga bagong balbula. So ito yung dahilan mga kaibigan kung bakit na top overhaul ang makina. Naputol ang timing belt dahil nabasa ng langis. Hindi pinalitan yung camshaft seal nung pinalitan itong timing belt. Ito oh, mga damage. Putol ang camshaft, pati mga camshaft cap. So sana i-maintenance nyo ng maayos yung sasakyan nyo mga kaibigan para hindi mabasag ang makina, para hindi maputulan ng timing belt. Dahil malaki po ang gagastusin pag nag top overhaul.